Maaga pa nga lang for the multitasking na ang atake ko. Dahil ngayon nga pinipilit ko talaga maging productive araw-araw. Dahil feeling ko talaga napapabayaan ko na yung trabaho ko. Kaya ayan, kahit gabi upload siya. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Super early ko nga nagising ngayong araw dahil kagabi nga nag-request ang Papa J na lutuan ko daw siya ng almusal. Pero hindi na nga ako nakapag-video dahil nagluto lang naman ako ng wow pasta. Tapos habang nagluluto, namalansya na nga rin ako ng uniform niya. At bago nga siya umalis, nagsimula na nga rin akong maggaya dahil naisipan ko na nga na magbukas ng mga ilang parcel. Grabe, sobrang nakakatuwa lang dahil kahit puro panglinis nga ng bahay itong natatanggap ko na free sample, eh okay nga lang sa akin dahil dati talaga pangarap ko lang yung mga yan. Tapos pati nga yung baon na napangarap ko para sa mga bata, ayan, meron na din ako. Kaya naman for the ulirang ina ang atake natin ngayon. Dahil yung pangarap ko nga na ipag-prepare sila ng babaunin nila sa school, ito matutupad na nga. Pero ngayon, isang set pa nga lang tong baunan, kaya nga ang gagawin ko, hatiin ko na lang yan sa kanilang dalawa. Dahil pagdating sa mga bata, ayoko talaga ng may lamangan, dapat pantay lang. Pinagluto ko nga lang sila dyan ng chicken nuggets, tapos ipagsasangag ko nga sila ng kanin dahil yun din talaga yung paborito nilang baunin. Sabi ko nga nung nakaraan, mag-order na ako ng gaas, pero ito hanggang ngayon wala pa rin. Dahil sa dami kong ginagawa, halos nakakalimutan ko na rin talaga. At maaalala ko na lang kapag kagabi na, o kaya kapag ganitong nag edit na ako. Usually nga kapag pinagsasangag ko sila ng kanin, oyster sauce nga yung nilalagay ko. Pero dahil meron naman liquid seasoning dito sa bahay, yan na nga lang din yung ginamit ko. At syempre, bago ko nga ipaglalagay yung mga baon nila dito sa baunan, hinugasan ko na nga muna yan para nga siguradong malinis. And actually, dapat talaga gagawa nga lang ako niya ng promotional video. Pero naisip ko nga na why not i-content ko na rin para nga meron akong mai-upload na mini vlog ngayon. O diba, hindi naman sa pagmamayabang pero nakagawa nga ako ng apat na promotional video ngayon. Tapos ito may mini vlog pa. Sabi sa inyo, aaralin ko talaga yung pagsabay-sabayin lahat. Na para bang hindi ko alam kung tama ba itong pinagagawa ko dahil grabe talaga ang pagod. Pero syempre kung ang kapalit nga ng pagod ay maginhawang buhay, o edi sige game, mapagod na lang siya araw-araw. Saka na lang siguro magpapahinga kapag ka feeling makukomatose na. Ala hindi! Nung naggrocery nga kami ng kaunti nung linggo, meron nga kaming nabiling mga prutas. Kaya nga ayan, pinagbaunan ko rin yung mga bata. Buti na nga lang naalala ko na meron pala kaming extra lunch bag dito sa bahay. Kaya nga ayan, wala na talagang away yung mga bata. At syempre kung masaya yung mga bata, mas masaya yung nanay dahil finally nagagawa ko na rin yan. Sana lang talaga sipagin na nga ako araw-araw para nga kahit papano healthy naman yung binabaon ng mga bata. Siguro more practice pa talaga para nga ma-handle ko lahat. Akala mo naman talaga busy-busy siya. Pero kidding aside, mahirap at nakakapagod din talaga tong trabahong pinasok ko. Pero dahil ginusto ko nga to, ayan, papanindigan ko yan hanggang dulo. At hindi na talaga para ma-pressure, enjoyin na lang talaga yung ginagawa. Yun naman yung importante, dapat masaya ka rin talaga sa ginagawa mo. Dahil sabi nga ni Pipito, hindi naman karera ang buhay. Napasok pa si Pipito. Puro Pepito Manaloto kasi pinapanood dito sa bahay. O siya, ayan, anyways, pagtapos ko nga mag-prepare ng mga baon ng mga bata, ito sinimulan ko na nga rin mamalansya ng mga uniform nila. And yes po, opo, araw-araw talaga ako namamalansya ng uniform nila dahil kapag kainisahang plansya ko nga lang yan, nagugusot din talaga yung iba. Pero ang totoo, tinatamad lang yan siya.
Yung paggagayak nga at pagpasok ng mga bata, hindi ko na nga na-videohan. Kaya nga dito na tayo sa nag-unbox ako ng mga parcel. Yan nga yung mga nai-upload ko kanina. At syempre dahil promotional video nga yung ginawa ko, sipag-sipagan na muna ang atake. Ay, alam ko may bago sa paningin nila. At buti na lang talaga meron nga akong dumating ng mga bagong gamit na ganito dahil kahit papano sinisipag talaga ako araw-araw. Ang maganda lang talaga sa ganitong trabaho, libre nga yung mga gamit, gagawan mo lang ng promotional video tapos nakakapaglinis ka pa talaga ng bahay niyo.
Kaya naman more parcel pa po.
Ala, hindi.